Aktres na si Kim Chiu nabigla sa presyo ng engagement ring na bigay ng aktor. Kaabang-abang nga talaga ang mga ganap sa tambalang Paulo at Kim Chiu. Usap-usapan nga ngayon sa social media ang pag-propose nito sa aktres. Tanong ng karamihan, kung magkano ang presyo ng engagement ring na bigay ng aktor. Kahapon nga ay sinagot ito ng aktor at inulan ito ng mga papuri mula sa mga fans nito. Agad namang nabigla ang aktres nang malaman niya ang presyo nito. Di siya umano makapaniwala sa laki ng presyo ng engagement ring na natanggap niya. Bukod dito, sobrang laki ng pasasalamat nito dahil dumating sa buhay niya ang aktor na si Paulo.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.